Hello guys, magluto tayo ng nilagang buto ng sitaw. Talbog-talbog ba? Ayan oh, buto ng sitaw, nilaga ko na yan. Tapos lagyan ng kamatis, ayan sahog. Sahugan natin ng piniritong manok. Tapos meron akong saluyot at saka talong, talbos ng saluyot. Ayan guys, kumulo na yung ating tubig. Ayan, napakulo ako. Tapos lagyan natin ng kamatis, sibuyas. Walang gisa-gisa yan guys kasi may piniritong manok naman. Pakulo tayo ng kamatis. Ayan. Kulo lang tayo ng kamatis. Pakulo lang tayo ng kamatis guys. Ayan. Tapos, lagay natin yung ating pangsahog na piniritong manok. Ayan, pinirito kong manok yan. Lagay natin muna yung ating piniritong manok. Ayan. Para ma-absorb yung ano. Kahit wala nang gisa-gisa yan guys kasi yung manok pinarito ko na. Ayan o, pinagprituhan ko ng manok ko. Ayan.
Lagyan natin ng konting asin. Tapos, paminta. Ay, ang damihan. Ang daming paminta, guys. Ganda nga yung maasim-asim. Ah, maasim-asim. Maano. Tapos, lagyan na natin yung ating beans na pinakuluan. Nagpakulo na ako ng beans. Yung sitaw na puti. Pero dry yan siya. Pinakuluan ko lang siyang tagal nga kumulo eh. Ayan. Antayin na lang natin na kumulo din siya. Pinirito ko na yung manok, guys. Kaya puti ang kulay kasi may balat siya. Hindi ko masyado inano, crispy kasi nga ganon din, maano din. Ayan. Kailan tayong kumulo. Patong natin saglit. Ayan. Mayroon pa tayong pangsahog, guys. Panghuli na to. Mayroon tayong saluyot. Ayan ang saluyot ko, oh. Fresh na fresh pa yan. At saka yung talong hindi na fresh kasi ano, alam mo naman yung talong dito. Dito, ayan oh, fresh. Fresh pa yung aking saluyot. Sa yung talong ko na hindi fresh. Tingnan natin, guys. Ayan na siya, oh. Nilagang sitaw. Sahog manok. Sarap to, guys, pag may langka. Sa amin kasi Ilongga version namin. Sa aming mga Ilonggo. Ayan, nilalagyan namin ng langka, papaya. Sa amin na, ang mga Ilonggo. Ang ibang Ilonggo hindi ko lang alam. Ayan, langka kasi ang katapat yan sa amin eh.
Itong sitaw. At saka ano, manok, may manok na ano. Kaso lang yung manok pinirito ko lang yan. Nilaga lang po yan. Talbog-talbog ba? Talbog mo na lang lahat. Sa amin kasi, yung mga Ilongga, Ilongga Bisaya, uy. <laughs> Ano yan? Langka ang nilalagay namin dito sa ano. So, wala namang langka dito. Ito na lang lagay natin. O, tapos, lagay natin yung talong. Kasi yung manok, luto na yan guys kasi nakaprito na. Lagay natin yung talong. Alam mo naman dito, wala nang ibang anuhin dito kundi talong lang. Ayan. Wala na ibang mga sahog-sahog guys, kundi paminta lang at saka talong, aw, asin. Okay na yan guys. Ako lang naman ang kakain yan guys. Takpan natin saglit. Ayun. Ayan. Ito yung natira. Ibabaw lang natin to kasi ano, mabilis lang naman itong ano eh, itong saluyot. Ayoko naman ng malata. Ayan guys, hintay lang tayo guys. Eh, pinirito ko yung ano, manok, ayan oh, pinagprituhan. Kaya kahit wala na akong kanin guys, ito lang yung kakainin ko. Gulay lang. Okay na yan sa akin. Kaso lang yung boy namin, kailangan talaga may kanin. Pero nagluto na rin ako para sa kanya. Ayan guys, umano na yung talong natin. Ayan yung sitaw natin oh. Nilagang sitaw. Na may gulay. Na may gulay, gulay, go. Metal, metal. Isa lang yung metal natin guys. Metalbos ng sayote. Oh, metalbos ng saluyot. Wala na ibang klaseng metal dito guys. Ang hirap ng ano. Hindi mahilig kasi dito yung tao dito ng mga metal-metal. Ito lang yung metal. Ayan, talong.
Yung talong din dito kasi guys, ano eh, makunat. Hindi siya crunchy ba? Makunat, kasing kunat ng ano, tao dito. <laughs> Chok, chok, chok. Ayan, na lang natitira sa ibabaw ko lang yan guys. Pang toppings ko lang yan para hindi ano, hindi malata yung talbos ng metal na. Ayan ang talong ko guys. Oh, okay na yung talong. Ayoko naman ng malata. Saka, isahog na rin natin yung saluyot. Ang saluyot kasi dito guys, biniblender nila, biniblender ko sahog sa manok. Pero ayoko. Sila lang kakain yan. Ako, magsiseparate ako ng hindi naka-blender na saluyot. Kasi ayoko naman yung ano, naka-blender na. Durog na durog na yan. Gusto ko yung ganito oh. Ayan guys. Huwag na natin haluin, baka madurog. Tikman na lang natin. Medyo matabang pa guys. Ayan. Ayan. Ayan na guys. Takpan lang natin. Baka malata. Thank you, thank you guys. Simple-simple lang yan. Patay natin. Thank you.